Kay gayon tag video kay way doktor. Parenthesis, parenthesis. Na, mao na nag ikuhaan og tubig iyang tiyan niya tuara. Tuara niyang tubig ug daghan kaayo nakuha. Pag mapuno na siya, 10 liters daw na. So, katong nagbitay, mao to'y mahal kaayo. So lisod jud kay masakit ba. Okay. Di lalim. Di lalim. So, tong primero niyang pagkuan, primero niyang pagkuha sa iyahang kuan, tubig sa iyang tiyan, wala mi ka video, wala jud ko ka video ato kay bawal. Nya ikaduha, ikatulo, ikaupat na ni karon. So dili bawal. <laughs> Kahigayon ko pero naay nurse diri. Naay nurse diri sa kilid. <laughs> Oh, nintago, maulaw siya. <laughs> Sikat supoy. Sikat supoy. Tapos ingana lang na kagamay pero perting mahala na. 6,000 na siya, guys. Kana. So bawal jud unta magkasakit, no, pero unsaon man magkasakit man gyud. Diri na pud mi sa katong na-admit siya tong January. Diri mi nga hospital, St. Elizabeth. So katong ikaduha ug ikatulo didto mi nagkuan. Didto mi nagpakuha sa DMC. Dadiangas Medical Center. So didto mi. So wala may doktor, video-video ta ato ning time ron. Okay, salamat sa paglantaw, guys. Bye-bye. Tabangi ko ninyo og ampo nga mamaayo na ni siya sa iyang sakit. Bye.